Magandang tanghali mga ka-viewers. So dito ngayon is nandito kami sa kampo pa namin. Pangalawang araw namin dito. So hindi kami nakapagtrabaho sanhi sa pag uh, palaging nag-umuulan. So ngayon, ang gagawin namin is uh, mag-repair na lang kami ng aming kampo at saka ano, sa uh, aming mga kagamitan sa tunnel. So keep on watching mga ka-viewers. So sa inyong nakikita ngayon mga ka-viewers, uh, nilinisan ng aking kasama na si Mark Luis ang aming hammer D C. So nilinisan na niya para kondisyon yung paggamit namin. So ito pala yung kampo namin mga ka-viewers. Sa uh, ngayon tatlo pa lang kami at yung kasamahan namin is uh, humihiga kasi tapos na magluto. At ito, may mga makina na kami dito. Makina, tsaka may dynamo pa. Ayun, may bulmilan. At ito nga pala yung ginawa namin. Uh, nagla naggawa kami ng lagayan ng kahoy para katulad nito, umuulan, eh, may uga kaming kahoy. So ganyan yung ano namin, no, gulay, mga lamas. So ayun, hindi kami makapag ano mga ka-viewers, makapagtrabaho ngayon kasi kaninang umaga pa to, umuulan, walang hinto. Para bang pag-ibig mo nga wala, hindi na humihinto. Di ba? Shout out sa imo. So hanggang dito lang mga ka-viewers. So maraming salamat sa panunood. I hope na mag-enjoy ka sa aking mga video at hindi ka maano mapulan sa Bisaya pa. Eh, magsawa, magsawa na. Magsawa daw. So maganda talaga to si Mark Luis. Alam niya lahat ng Tagalog. So ayan mga ka-viewers, uh, nilinis na niya. Maganda na yung tingnan yung hammer namin. So ayun, iwan ko sa kanya bakit palagi siyang tumatakilid, ayaw niyang humarap. Baka may tinatago tong sekretong kasama ko. Bakit man ayaw mong humarap sa cameraman? <laughs> So ayun, ay, hindi na natin pilitin, baka magalit pa. May, may tinatago talaga siya. Sige. Ayun mga ka-viewers, ah, ginagawa namin dito is pahiga-higa na lang muna.
Tapos yung shoot ko mga katiit.
So yun, sana umalis na yung ulan. Umundang na yung ulan mga ka-viewers ba.